Ayun lang mga sisterette. Ang una nga first step sa atong pagkabayot, kay importante nga marama ta mo rampa. Para pag makita si Chika, di sila magduha-duha nga, uy, sister man din nato ni siya.
Okay, pre. Ay, sis. Okay, sis.
Ako nabantayan, mura kag Barbie doll nga initan, yan ang hupong. Bloated ka ba? Pero, chokes ra, laban. Chika-chika lagi ka niya.
Grabe sad ka, pre, oy. Salig ba kay gwapa kay mabayot. Kinsa goy magdahom gud nga ni ani imong ipabuhat sa mua.
Nagsiga-siga ng mata, murag kabiradahon na gyud ni ba?
Lagi pre, mga chika dito pre, mga power kayo. Nag-inom sila nga sila-sila ra.
Kana nga klase nga mga bayhana na agi na nako na.
Ah, awa lagi. Marama kay nis pare.
Wa gyud ta nagkamali nga siya atong giduol, pre.
Luwasa mi, priya, luwasa mi.
Kaya ta mo luwason sa mga inana nga sitwasyon.
Kini, makachika-chika na gid mi ani.
To pa ani. Tudluan mi nimo pre.
In case of emergency, na ako'y magamit dire. Na dire oh. Costume na to para niya sa atong pagchika-chika.
Duster lagi ni pre.
Ay kog ignag.
Marama jud ka pre, marama jud ka pre. Na jud kay pinagbabawal na teknik para ang mga chika mudikit matik.
Siyempre.
Magaling kang kupal
Wa na, ni aura na.
Ngayon sa pagulat na to, pak aura na.
Aura!
Niya na siya. Oh shit, nagpaabot na. Dapat hapit na mong ngit-ngit, sige ligo na. Nangabang sa pulbos kay makikita na. Sa iyang uyab. Ay dili sa bayot ra.
Bravo! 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 Tina, tama na. Criss-cross ang TL para sa rampa nga di ta nila mailhan na lalaki ta, okay? Tapos murag nagial sa nga bag. So one dagang pagstorya, rampa na. 1, 2, 3 and Mora na tong lesson sa karon. Ang ikadua na tong lesson, ang proper na pag-aura sa naw.
Proper nga pag-aura?
Kanang expression pud sa naong?
Ay bet na ko na.
Tama jud na bay, para di ta mailhan.
Kay makita sa naong og nangati ka wala. Diskumpiyado pa ko sa mga lihok ninyo. Laki pa kayo pang tan-awon, pasi pangsagpaon ra mo didto. Oh, no. Sko, bakla gyud. Ha, tudloan ta mo proper na naong, okay? Kani lahi-lahi man ta ninyog naong, so lahi-lahi tag signature na aura. Pakitaan ta mo sa signature aura nako, okay? Ha?
Magaling kang kupal ka.
Maa gyud pare oy. Di gyud siya mailhan nga laki siya bay.
Gani no. Salig lang kita siya ha.
Mao gyud nakapanalo sa iya ba.
Patay jud ko aning daddy pre. Pero buhaton ako ni kinaginaminam na ko sa chika ito pre.
Sana all.
Pak aura.
Pak aura.
Pak aura.
Pak Aura. Pak
Aura.
May boylet.
Ang iro gaatang.
Diha. Tistingan nako kung unsay nakat-unan niyo sa kuha, okay? Dapat di na ako makita na magawas yung pagkalalaki. Una na ako, ha?
Okay, sis.
Una na ako.
Gora.
Niya na sila. Nagpaabot na. Paghapit na mo ngit-ngit, sige ligo na.
Oh shit, not good.
Awan ni Sparyo.
Panalo gani kay no. Mo na to sundugon karon.
Grabe ni pare mo drive og scooter oh. Pinigwad man.
Ay, boylet. Ulan good, boylet. Alibi. Silong ka. Sis. Ikaw na. Tago na ako ha. Boylet.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Proud kay ko sa inyo mga sesi. Panahon na aron ato nato to mga babae. Pakita nato nga dili ta basta-basta masakpan nga lalaki. Okay?
Okay, sis!
Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan.
Murag lami mo apil sa lang grupo ay.
Halapak, auraha oh. Mga gwapaha bay. Hala mga besi, she's the more the merrier.
Kalmado gud shit marama, pagdaplin sa diha, kay kundi ka kaagwantag niya, rokay sa tuba hawa diha.
Uy, ali mo, shata. Pildiso ka ha.
Awa di ba? Itawag na ta nila. Makabirada gyud ta ani sa ilaha. Tara.
Tara, sis.